Ang nakakatakot na tanong, paano kung biglang bumagsak ang elevator? Madlang people, isipin ninyo ito. Papasok ka sa elevator, pinindot mo ang floor number mo at nagsara na ang pinto. Normal na araw lang. Pero bigla, may naramdaman kang kakaiba. Isang malakas na lagutok, tapos parang biglang nawala ng sahig ang mundo mo. Ang elevator, kasama ka sa loob, ay biglang bumabagsak. Ano ang una mong gagawin? Nakakatakot, di ba? Para itong eksena sa isang action movie, pero paano kung mangyari ito sa totoong buhay? Marami sa atin ang agad na magpa-panic at normal lang iyon. Pero ang totoo, may mga paraan para maprotektahan ang sarili mo at mapataas ang tsansa mong makaligtas. Sa gitna ng kaguluhan, ang kaalaman ang magiging pinakamalakas mong sandata. Hindi ito para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kapangyarihan. Dahil kapag alam mo kung ano ang nangyayari at kung ano ang dapat gawin, mas luminaw ang isip mo, hindi ka tatalunin ng takot. Araw-araw, milyon-milyong tao ang gumagamit ng elevator, sa opisina, malls, at condo. Maging handa ay pagiging responsable. Pag-unawa sa free fall, ano ang nangyayari sa katawan mo? Ano nga ba ang ibig sabihin ng free fall sa isang elevator? Isipin mo na parang nag-drop ka ng bola mula sa mataas na gusali. Ganoon kabilis at walang kontrol ang pagbagsak. Kapag bumigay ang kable o makina, ang car ay huhulog dahil sa gravity. Mararamdaman mo ang weightlessness, parang wala kang timbang. Dahil ikaw at ang elevator ay sabay bumabagsak sa parehong bilis. Kaya totoo ang pakiramdam na lumulutang. Bibilis ang tibok ng puso mo dahil sa adrenaline, takot at gulat. Tiyan na parang umaakyat, parang biglang drop sa roller coaster. Bahagyang lumulutang din ang mga organ, normal na reaksyon sa physics. Ang panganib ay nasa biglang paghinto, ang impact sa ilalim. Ang naipong bilis ay biglang mawawala at ang puwersa ay ililipat sa sahig at sa katawan mo. Pero tandaan, multiple steel cables, emergency brakes, at buffers ang pumipigil. Totoong free fall na walang preno ay napakabihira. Pero para handa ka pa rin, ituloy natin. Kapag tumama na ang elevator, ano ang posibleng panganib? Una, blunt force trauma mula sa impact. Aakyat ang puwersa mula paa, binti, gulugod, hanggang ulo. Maaring magdulot ng bali sa binti, balakang, at spine. Maari ring magka-whiplash at pinsala sa leeg at ulo. Pangalawa, concussion. Umaalog ang utak sa loob ng bungo. Maari ring pagkahilo o mawala ng malay. Pangatlo, mga panganib sa loob ng cabin, mga ilaw o salamin na maaring maging flying debris. Lumayo sa pinto, maaring bumukas, sumara o mawarak at makaipit. Pumwesto sa gitna, malayo sa mga gilid. Pagkatapos ng impact, maaari kang matrap.
I-manage ang takot, iwasan ang dehydration at bantayan ang anumang injury. Panatilihin ang kalmadong isip habang naghihintay ng rescuers. Kapag parang bumabagsak, kumilos ng mabilis pero tama. Una, huwag tumalon, halos imposibleng matiming ng perpekto. Maari pang ulo o likod ang unang tatama. Pinakamagandang posisyon, humiga sa gitna, nakatihaya, nakahiga ng patihaya, ikakalat nito ang puwersa ng impact. Ilagay ang isang braso sa ilalim ng ulo, takpan ang mukha ng kabila. Gamitin ang bag bilang padding. Kung hindi makahiga, umupo, ikuyom ang katawan, ulo sa pagitan ng tuhod, protektahan ang leeg. Pindutin ang alarm. Kung kaya, tumawag sa emergency services at ibigay ang lokasyon. Bawat segundo ay mahalaga. Huminga ng dahan-dahan. Ang kalmadong isip ang magdidikta ng iyong kaligtasan. Section five. Pag-asa sa dulo. Ang kalmadong isip ang susi sa kaligtasan. Sa huli, may pag-asa. Nakakagulat at nakakatakot pero hindi ito tiyak na katapusan. Kaya ng katawan mo ang matitinding sitwasyon kapag may tamang kaalaman at mabilis na pagkilos. Ang mga simpleng hakbang, paghiga, pagprotekta sa ulo at pag-iwas sa pagtalon ay napatunayan ng nakakababa ng panganib. At kakampi natin ang teknolohiya, maraming safety systems ang elevator. Ang complete free fall na parang pelikula ay sobrang bihira, kadalasan napipigilan ng emergency brakes. Pagkatapos ng insidente, magpatingin sa doktor, may mga internal injuries na hindi agad ramdam. Humingi ng suporta sa pamilya, kaibigan, o propesyonal kung kailangan. Huminga ng malalim, huwag matakot, dalhin ang kaalaman na parang invisible na life vest. Manatiling kalmado at protektahan ang sarili.